Sana hindi nakawala. Ah. Ayun, ayun, dami. Oh, lalaki. Huh. <laughs> Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon ay mangingisda. Maaga po tayo ngayon. Ang oras pala natin ngayon ay alas 6 na po ng umaga. Tapos, pa-high tide na rin po pero parang pababaw na. Oo nga, pababaw na guys, oh. Sobrang baba po ngayon ng high tide. Halos kalahating tipa lang. Kaya subukan natin magdala dito sa Milagusan. Kuha lang tayo ng ating pangulam. At muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure. Mag-isa po ulit natin ngayon. Magdadala po tayo. Ito po yung ating dala. Yung madalas natin na ginagamit. Lambat. Para makahuli ng pang-ulam-ulam. Yan. Pagkagising ko kanina, kape. Diretso agad dito. Para kumuha tayo na pwede natin may pang budget ulit. Tingin-tingin lang tayo na pwede nating spot na hagisan. Dito mababaw po dyan. Dyan tayo maghagis. Sa dibdib ko na lang po ulit ilagay yung ating pang video para mabilisan tayo. Hindi rin tayo magtatagal kasi ang lakas ng hangin. Malakas ang hangin. Tapos malamig pa. <laughs> Ang degrees pala natin ngayon ay 15 degrees according to Google. Sinamahan ng malamig na hangin. Ayun, ang lamig. Walang katao-tao ngayon. Oh. Mag-isa lang po natin. Siguro dahil nga malamig. Pero tayo, magtiyaga tayo. Kahit na malamig, mangisda pa rin po tayo. At pasensya na po kung medyo malakas ang hangin. Pakihinaan na lang po yung volume ng ating pinapanooran para hindi masakit sa tenga. Ayan. Wala tayong kasama kaya lagi nasa dibdib yung ating pang camera, pang video. Ayos lang yan. Ayan. Umpisa na natin maghagis. Ito yung madalas natin na ginagawa. Paglalambat, panghuli ng pangulam-ulam. Yung hinuhuli naman natin guys ay pangulam lang, hindi po siya pangbenta. So try natin dito.
Baka makadali tayo dito ng malaki-laki. Yan. Dito, tama-tama. Unang hagis. Medyo tabingi. <laughs> Tinangay na ang ating lambat. Ayan na, lakas ng current. Malakas ang current guys. Ang agos. Meron pa rin yata. Ayun, banak, meron. Sana hindi makawala. Ah. Ayun, meron dalawa. <laughs> Di ba? Tiyaga ano, masarap tong pangpaksiw, tatlo pala. Yan oh. Kunin natin yung ating lagayan. First catch of the day. Banak. Pamaksiw. Magpaksiw tayo. Tama-tama. Ayan. Ang gagandang size nito oh. Ito, taba. Nakakasipon yung lamig. <laughs> Sinabayan pa ng malakas sa hangin. Yan. Oops. 3 down. Oh. <laughs> Unang hagis pa lang, tatlo na agad. Dagdagan pa natin yan. Baka sakaling meron pa. Yan, dito lang po tayo sa lagusan. Kasi doon sa mga gilid, medyo mababaw. Dahil dito marami rin napasok na isda. Yan sa lagusan na yan. May tunnel po yan sa pinakailalim. Set up ulit tayo. Yan, set up. Try naman natin dito sa kabila. Dahan-dahan tayo kasi malumot, madulas. Yan dito. Yun! <laughs> Parang naambong pag naghahagis tayo. Napunta sa atin yung tilamsik o talsik ng tubig. Dahan-dahanin natin papunta dito. Meron kaya? Ah. Dahan-dahanin natin para pumasok sa bulsa kung meron man. Uy, ano yun? Ah, may sabit. Wala. Walang naligaw. Hindi natin mapalayo. Salubong tayo sa hangin eh.
Ayan. Dito guys, try natin. Ayun! O sakaling meron. Sa gitna. Ayan na, ayan na. Tinangay na yung lambat natin. Ayun, yun, yun. May tumalon. Sana hindi makawala. Ayun, dalawa yata to. Eh, punta na natin dito. Sana hindi nakawala. Sana hindi nakawala. Ah. Ayun, ayun, dami. Oh, lalaki. Huh. <laughs> Ang lalaking banak ko. Jackpot tayo. Huh. <laughs> Ayos. Jackpot. Ang lalaki nito. Wow. Jackpot. Tatlo pa. Magkakasunod. Ayun oh. Meron pang isang extra. Ang lalaking banak ko. Thank you. Ah, thank you. Jackpot na naman tayo ngayon. <laughs> Tanggalin ko lang po. <laughs> Buti na lang hinagisan natin yung gitna. Ang laki oh, tatlo. Wow, tama-tama pa maksiw. Oops, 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 nagwawala. Oops. Nagwawala tong isa. Pumunta na sa baba. Iyan. Hawakan agad natin. Iyan, hawakan natin sa hasang. Laki. Kasing haba na ng bota ko. Mas mahaba pa sa bota ko. Oh. Ang lalaking banak. One down. Meron pa dito. Tatlo. Dalawa pang malaki. Magkakasize sila. <laughs> Ayun oh. Jackpot ulit. Thank you Lord. Ah, up, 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 up. Oh, ang lakas. Hawakan natin sa ano. Yan. Ang lakas eh. Ito pa yung isa. Nagwawalang banak. Yan. 3 down. Ang laki oh. <laughs> Dalawa't kalahating dangkal. Ay hindi, lagpas dalawang dangkal.
Yan. Oh, lalaki! <laughs> Ito yung good size yung isa. Nanliit yung mga iba oh. Ayan. Hugasan lang natin. Lagay muna natin dito sa tubig. Ayan. Para hindi mamatay. Hindi agad mamatay ba? Yun. Hagis ulit tayo. <laughs> Nakakota na tayo ngayon. Hagis pa ulit. Yan. Try pa tayo, try pa. Ayun, nagwawala. Try ulit natin dito guys. Pinaghagisan natin. Yun. Talagang dinadala yung ano dito. Tinatangay ng hangin, dinadala dito. Ibig kong sabihin, ayun oh. Ang bilis ng agos. Ah. Meron kaya? Ah, meron. Ah, maliit. Ay, medyo maliit-liit na to. Balik natin, banak din, pero hindi natin kukunin yan, masyado maliit. Yan. Nagwawala yung mga huli natin ah. <laughs> Oh. Try pa tayo, try pa. Ay, meron pa pala dito. Ito oh. Yung iba, sapsap rin daw sa kanila ito. Ibang breed lang daw. Yan, dyan muna natin. Dagdagan natin mamaya. Naghagis tayo. Meron pa pala. Hindi mapakali yung mga banak dun ah. <laughs> Nagwawala. Sarap yung pampaksiw, the best yan. Banak. Hagis pa tayo dito, sa gilid naman.
Yeah, tinatangay ng hangin. Ala, yan na. Tinangay na ng agos. Ah. Ayun oh. Lakas ng current. Ayan na ang agos. Ayun, dami salinyasi. Salinyasi naman ang tinamaan. Ups. Ayun oh. Wagwag lang natin. Salinyasi. Oh, ang dami oh. Kunin rin natin yan. Yan, dyan muna kayo ha. Para isa na lang silid sa lagayan. Hindi naman po yan makakawala yung mga yan. At medyo malayo sa tubig. Dagdagan pa natin yan. Ganyan po kabiyaya dito. Hagis-hagis lang dito sa gilid. Pwede tayong makahuli ng malalaking isda. Yan. Sinasalubong tayo ng hangin. Ano kaya ang laman ng lambat? Yan. Wala. Hagis ulit tayo dito sa gilid. Yun! Tinatangay ng agos, ng hangin. Oh. Yan, pinababa lang natin. Meron kaya? Wala. <clears throat> Wala na tayong mahuli. <laughs> Nakailang hagis na rin tayo. Pero try pa tayo ng mga couple of times. Try ulit natin dito guys. Dito naman. Yeah, ang hangin! Ayan, pababain lang natin. Tinatangay na. Mas lalong lumakas yung agos. Yun! Yun, wala na po tayo mahuli. Ay, meron pa isa. Oh, sa huling hagis may nahuli tayo isang, ayan, yung banak. Ito maganda-gandang size po niya, no?
Dagdagan pa natin yung ating mga nahuli. Ayan, tsaka yun. Salinyasi, sapsap. Okay na po yan. Tingin lang tayo sa taas kung meron pa tayong pwedeng hagisan. Naka ilang hagis na rin tayo dyan. Lagpas na yata ng 15. <laughs> Yung iba talaga mas maraming walang huli na hagis natin. Oh, lalakas. Dito kayo. Woohoo! Yan oh. Ang lalaki. <laughs> Dagdag natin tong mga to. Ayan. Di ba? Super biyaya ng dagat. Lagay ko lang po tong ating salinyasi. Ay, ay may butas. May butas yung ating lagayan, oh, ito. May butas. Makakawala dito yung mga huli natin. Ayun, oh, nabutas na. Buti na lang hindi natuluyan. Yan, tahiin na lang natin sa dorm. Hindi naman makakawala yung mga yan. At nandito na. Ayan, lagay ko lang ito sa lagayan natin. One. Hindi natin maubos lahat yan. <laughs> Yan. Ayusin lang natin yung lambat natin. Yan. Kota na naman ngayon si Ren TV. <laughs> Yan. Sobrang biyaya ng spot na to. Yan. Yun. Lagyan natin dito. Idoble natin. Yung lambat natin. Diyan muna yan. Tingin lang tayo kung pwede pa tayo maghagis dito sa kabila. Kahit sa kabila hindi na tayo pwede maghagis. Talagang sobrang babaw na po ng tubig. Ayun o. Sobrang baba. Ang baba po ngayon ng high tide. Halos hanggang tuhod lang yata. O hanggang legs. Yan o. Dito sana yung plano na natin maghagis. Kaso yun nga, sobrang babaw. Wala pong isda pagkagayan. Madalang. Paisa-isa ganyan. Kaya doon tayo naghagis kanina sa Lagusan. Gaya na sabi ko ay sobrang biyaya po itong spot na to. Marami rin po tayong kaibigan na nangingisda dito. Marami rin silang nahuhuli gaya nila Katoto, yan. Nila Junilo, nila Kellogg's, nila Lakay Brian, nila Paring Noy, lahat po yung mga, pati yung mga iba nating kaibigan na nadayo. Grabe. Sobrang blessings po ng spot na to sa amin. Yan. Dito tayo kumukuha ng pang-ulam-ulam. Hanggang doon sa kabila, doon sa hinagisan natin kanina.
Titingin-tingin tayo kung may isda na pwede pa tayong madalahan o dalahin. Pero dito wala na talaga. Hindi tayo makakahuli dito. At sobrang babaw na. At sa mga nag-aabang pala sa ating paglalatag ng pamanti doon sa mismong dagat, tsaka na po siguro yun pag summer na. Mahirap kasi ngayon dahil sobrang lamig. Eh doon open na open po doon, mahangin. Kaya sa susunod na lang po pag summer na lang para dire-diretso tayo. Doon tayo maglatag ng summer. Balik-balikan natin yung spot na yun. Kahit na mahangin, at least hindi po <laughs> malamig. Dito pagka ganitong nanghihigop ito, hindi pwede maghagis ang dala kasi mahihigop yung dala natin dito. Pwedeng mapunta dyan sa ilalim niya, no? Hindi na natin masisid dahil delikado. Doon po napupunta yung pinagdadalahan natin. Yan. Yung tubig po nito, doon napupunta sa kabila, doon sa pinagdalahan natin kanina. Malalim po ito. Lagpas tao ito. Maganda sana magdala dito kaso yun nga may nanghihigop eh, no? Na pag dyan tayo naghagis, malakas ang higop dito, mapupunta yung lambat natin dito, hihigupin. Ayan. So uwi na siguro tayo. Doon na lang po tayo sa dorm magluto. Kumuha lang naman tayo ng ating pangulam. Unang huli tayo. Nakakota naman tayo. Pero kung wala tayo na huli, baka pupunta pa sana ako doon sa kabila, sa dulo. Pero hindi na po. Okay na po yun. Sa susunod naman po yun. Pagka balik natin. Para makapagluto pa rin tayo. Dahil mamaya po may mga gagawin pa tayo sa dorm. Samahin na natin to. Nasa 3 kilo rin siguro yung huli natin. Yung isang banak siguro ay kulang-kulang 1 kilo o 3/4 ang isa. Hindi rin po natin matansya eh. Uwi na tayo. At ako'y nilalamig na rin. Iba yung pag natalamsikan ka ng tubig dito. Mas lalo lumalamig. Ngayon po nandito na tayo sa dorm. Linisan lang natin yung ating mga nahuli, no? Lalaki. Hindi na natin ipapakita yung paglilinis. Pagka luto na lang po ulit. Sa lutuan na lang po. Yan. Yun, ang laki. Thank you, Lord.
Ngayon po ay nalinisan na natin yung ating mga isda. Tapos yung ibang hiwa po ay nilagay natin sa ref. Hindi po natin nilagay lahat para meron pa tayong pang-stock para sa mga susunod na araw. Tapos yung ating mga ingredients nandito na rin po, nakahanda na. Gaya ng ating bawang sibuyas tsaka luya, tapos paminta, asin. Yan lang naman po yung karaniwan na sangkap natin. So ang gagawin natin, pag tayo nagluluto ng paksiw, pinapailalim natin kadalasan yung mga ingredients, karamihan. Yan. Magtira na lang tayo ng konti pang toppings sa ibabaw. Tapos tsaka natin ilagay yung ating isda. Nagugas po tayo ng kamay bago tayo maghawak-hawak. Ito po yung mga good size tsaka yung malaking banak. Pinagsama na natin. Yan. May sapsap pang isang piraso. Salansan lang natin mabuti. Tapos lagay natin yung mga natirang ingredients. Yan, sa ibabaw na yan. Maglagay tayo ng asin. Yan. Paminta. Lagay na natin lahat to. Pamintang durog. Maglagay din po tayo ng konting mantika. Tapos isang galon na suka. <laughs> Isang galon. Hindi po, joke lang. Kuha lang tayo ng sapat. O ihalo lang natin ng sapat. O maghalo lang tayo ng sapat. Tansyahan lang din po ito. Ito pala guys, ay hindi na natin lalagyan ng tubig. Dahil magtutubig pa po itong ating isda. Luto na po yung ating paksiw. Kain na po tayo. Kain na tayo. Bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aming harapan. Basbasan niyo po ito, magbigay sa aming ng pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers, sa aming pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Samahan niyo po ako ngayon sa ating pagkain. Paksiw. Sarap nito. Malalaking banak ko. Meron din maliliit. Kain po. Ayos. Mataba. Malaman.
Sarap ng pinakasabaw niya. Ang sarap ihalo sa kanin. The best talaga ang paksiw. Paksiw na banak. Biyaya po ay nakahuli tayo. <laughs> Mamaya pala ay may pasok ako sa trabaho. Maglilinis po kami makina. Kumuha lang tayo sa dagat ng pang-ulam. Tapos sa susunod, ipaksiw natin yung iba. Sa mga susunod na araw, stock natin.
Wala sa dyan.
Huh? Ito na po, binigyan tayo ng sinigang na bangus naman ni Paring Gilo. Yan, dito naman ay bigayan kami ng ulam. Ayos. Partner natin sa paksiw, na bawang isda din.